Hello everyone! Panibagong vlog at panibagong video na naman po ang aking ituturo sa inyo. Tungkol po ito sa mga napag-iwanan na ng mga asawa o may iba yung mga kanilang asawa o nangangabit o nawawalan na ng gana sa inyo. So, itong ituturo ko po <clears throat> para po sa mga iniwan at nagkakalabuan na mag-asawa. Pwede rin po ito sa mga mag-jowa, boyfriend, o kahit ano. Yan. So, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng bagong video. At i-comment mo na rin kung ano po yung mga katanungan mo dyan sa baba. So, magsimula na po tayo. Ang kailangan po natin dito po ng picture ng taong gagayumahin mo o gagawan mo ng ritual. At pagkatapos ay kailangan alam mo din po yung kanyang buong pangalan, pati birthday. Kailangan ay kumpleto, alam mo. Pagkatapos, ganito yung gagawin mo. Kunin mo yung kanyang picture. Kung wala kang picture ng jowa mo, ex, o kahit ano man yan, ay kung alam mo naman yung kanyang account, ay kumuha ka na lang doon. Tapos ay pa-print mo na lang o laminate mo na lang. Tapos sa likod nung picture niya, isulat mo paikot dito yung kanyang pangalan at birthday. Buong pangalan at birthday ha, paikot. Ito yung kanyang, dito yung mukha niya, tapos sa likod, isulat mo po dyan yung kanyang buong pangalan. Pagkatapos, pag naisulat mo na, dito naman sa gitna, kailangan isulat nyo ang inyong buong pangalan at pati yung birthday. Ngayon, kumuha po kayo ng itim na tela. Ibalot nyo po yung itong picture ng taong gagawa nyo ng ritual. Ibalot nyo po doon. Pagkatapos ay ilalagay nyo naman po ito sa inyong ilalim ng unan. Pagkatapos, pag nailagay nyo ito sa ilalim ng unan nyo, dapat ay kayo lang po yung makakagamit ng unan. Wala na pong ibang gagamit ng unan nyo dahil pag once na nagamit yan ng iba, wala pong magiging epekto yung ritual na ginawa nyo. At gawin nyo po ito sa araw ng Martes at araw ng Friday, alas 6 po ng hapon. Yun po ang tamang paggawa po ng mga ritual. Mas maganda po kasing gumawa ng mga ritual pag araw ng Martes at Biyernes.
At kung hindi nyo naman ito nagawa agad ng alas 6, pwede naman po mga 7 or hating gabi, alas 12 po. Pwede po yun. Pag once na nagawa mo na yan, mag-aantay ka po ng ilang araw at dun mo malalaman kung ito ay umepekto na sa taong ginawan mo ng ritual. At kung gagawa ka ng mga ganitong ritual, dapat ay yung may kusa kang gagawin ito at bukal sa puso mo yung paggawa nito. Kasi kung napipilitan ka, maaring hindi po ito tumalab sa taong gagawan niyo po ng ritual. At pagka malalaman niyo po ang pagbabago ng taong ginawa niyo ng ritual, kung ito ay malambing na sa inyo o hinahanap-hanap ka na at hindi ka na inaawa, yung mga ganun. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like and share nyo na rin po. And God bless po.